Ano sabi mo? Paano ko malalaman kung gaano ka kamahal ng isang lalaki? Isa lang yan. Kung gaano siya ka-generous sa'yo. Yan yung matinding sign na maipapakita ng lalaki sa'yo kung gaano ka niya makamahal. Gaano siya ka-generous sa'yo magbigay ng time. Gaano siya ka-generous sa'yo when it comes to financial aspects. Gaano siya ka-generous sa'yo magbigay ng effort. Ang lalaki kasi, kapag mahal ka talaga, mararamdaman mo talaga, very secure ka dun sa mga ginagawa niya para sa'yo. Na ipaparamdam niya sa'yo yung security mo by his actions. Ini-spoil ka sa oras niyan. Ini-spoil ka sa mga luho mo. Minsan kahit na sapat lang yung pera niya, bibigyan ka talaga niya ng or lalaanan ka talaga niya ng budget para dun sa gusto mo. Kahit na ramdam mo naman minsan eh pinagkakasya niya lang. Gagawa siya ng paraan para maibigay niya sa'yo yun. Basta sa lahat ng bagay, generous siya sa'yo. Attention niya, oras niya, effort niya,